Dali dong. Taga-asa ka dong? Dali dong. Taga-asa ka? Pila mo edad? 8 imo edad? Nagbaligya na ko ng puto, nagbaktas ra ko gikan sa
Dito sa baryo.
Di baryo may taga di sa ako na lugar taga.
Diriya.
Uman ngayon ijo lugar.
Nagbilog.
Nagbagtas ra ka. Ham sa imama nagbalik uman nagbaligya man ka puto.
Nagpabaligya ako.
Nagbabaligya ka sa imong mama. Yung papa umay trabaho ba sa imong mama sa nang papa?
Kaya man si Papa nag kuan ra nagbaboy.
Nagbahog baboy sanan?
Si Ma nagtanom sad sila.
Nagtanom nan.
Mga gulay.
Pero minti ka mag-ingani mabaligya ng kuan sa puto. Kabuutan ni pila mo edad? 8 na ka nag eskwela ka, pila may grado nimo? May grade 3 kabuutan nimo dong. So kuman kay kabuutan tagpila imo baligay ni, pila imo kita kada adlaw?
Usahay mga 200.
200? Ang imo kita ini 200 ra? Grabe ra kagamay. Pila ini tanan kung paliton ko? Malipay ka kung paliton na kay tanan. Di na ko magsorry, muuli na ko sa ijo may na jon. Muuli na ko dajon. Makapalit na ka mo ng bugas. Ka an imo mama sa nang papa ba way trabaho? Tapos ginitabang na ka pagbaligya nan inin puto. Ika, pila man kamutan magsuon? Baja?
May ako suon.
Ikaw ra isa? Solo anak?
Ay, dili ba duha kami.
Duha ka mo?
Sa Manila na ako. Bangon.
O ikaw ang jaon diri, itabang ko sa imong mama sa nang papa. Ako so, pila man ni tanan kung paliton nako? <laughs> So, paliton na ka nako ini tanan para di na ka magsoroyo. Sige, ako ko tag paliton ko ini tanan kay para di na ka magsoroy. So, jari ako kuan, ihatag sa paliton nako doon tanan. Tagaan ta ka 500 og tagaan ta ka nan bugas. So dati ako bugasan ng grocery may lawong sako.
Salamat.
Mutabang man ka sa imong mama, sa imong papa, mutabang man ka pag baligya tapos kainit to nagbagtas ra ka gikan sa nakita ka nako, nagbagtas ra ka gikan sa niyog. Kaladyo ba daon sa init unsa gabi pa nimo kaniwang oh. Gabi nimo kaniwang tapos gabi na nimo kabuutan no. So dari imo ihatag nimo ini sa imong mama tapos paliton nako ato tanan ato nimo kuan, ato nimo puto no. Oo. Ako magsakyaran ko sa ako sakyanan kay ato ihatod ko nako sa ijo bayay. Oo, sa ijo bayay hatod ko nako. Sige. Na imo kuan puto. Eh, di na ka makapuyan no. Ha? Aw diri ra? Aw diri ra kuno siya. Ha man ijo bay daon? Ato sa ubos? Oh. Way mama nga dong. Daon. <laughs> Ayo. Mayong hapon, ma'am. Nakitaan mo gud si ma'am nagbaligya puto. Tapos apawa ako gi kuan, gihurot pagpalit. Amo ni yung balay. Aw.
De, de.
Anja.
De, de, bisita.
<laughs> Tapos karon naluoy ko kay kainit ba ya <laughs> ni panahon na dito kabuotan ni Jati kay baligya oh, si Jara kuno dire isa. Ah, kay ila di ka nako te. <laughs> Ah, salamat. <laughs> So naluoy ko sa ija ba kay nagpagtas dito kita na ko, uy, nagbaligya ko kani ani ba. Kamo rin nagluto. Ante. Amo ni jong balay diri ah. Ay, kaluoy pod. Mo gani lang ko. Paliton ko ra kan tanan. <laughs> Tapos kuan kanang <laughs> nawaya mo gud ija ang ani daw. Nawala daw ijang silupin. Tapos amor kani paliton tanan. Tapos dari ako gamay ihatag na gamay na grasya <laughs> kaluoy. Kaluoy. Ayun na pagtuo. <laughs> Kaluoy sa si ante. So nari ilabay diri, guys. Niyari ko diri sa ijang mama. Salamat.
Salamat.
<laughs> Tupod ko. Ah, nalipay ra ko, guys, kay nakatabang gyapon ko biskan gamay ra.
Salamat ka na ma'am.
So, daghang salamat guys sa tanan. Kay na yung grasya gamay te.
Salamat, ma'am Karaso.
Tapos kaning puto, kaning kabuotan na rin bata nimo te.
Hindi kami tigsuroy ka jud, ma'am.
Padugang ini baligyan imo ko te. Padugang.
Salamat ka jud karaso, ma'am.
Palit nan imo negosyo.
Salamat karaso.
Salamat po. <laughs> Nalipay ra ko, guys, kay sila auntie diri nakaari ko diri, guys. Follower pa sana ako si auntie, guys, follower. So, pasalamat ako, guys, kay uya ako magdahom na ija ba mama nakapanood sa ako. So salamat eh.
Salamat karaso, ma'am.
Oo, salamat.
Nakaabot ka.
Oh, ya si auntie magdahom, guys, na makaari ako diri sa ila payay. Po, nakuan ra ko, guys, kay kabuutan sa bata, guys, sa ija anak, guys, na lalaki kay gamay pa ga nagbaligya na. So grabe ako kalipay, guys. So mao ra to ti, salamat ka na dyan.
Salamat karaso, ma'am.
Oo. Magtinda ra og puto og kanang gulay kanang mananom sila diri ah.
Katikas, ma'am, dito na.
Oh, dito sa may bukid. Mao rang ilang pangita dire. Mao gani ilang giingon ko no na magtanom ko ni iyang mama. Kabutan na bata ini. Anja 8 years old pa ba siya. So kani ibaligya ra kani. <laughs> Dire na ko ikuhaw ni idar kani. Kay mo ato kami sa Surigao pa. Oh, so, Salamat, ma'am, salamat, ma'am.
Salamat karaso. Salamat karaso, ma'am.
Oo, salamat sa pag binuotan ka mo, tabang ka sa kan mama sa nang papa oh.
Kaluoy nagkagisi ng gani diyang sinina nang bumaligya. So, ato na kami dong oh. Ato na kami te.
Salamat.
Oo.
Salamat karalo.